Uh, magandang araw po sa lahat ng aking followers, supporters sa aking channel na Coach Mangyan. Uh, muli po tayo magbablog ngayong araw. Kaya pakisamahan niyo po ako sa aking pagbablog. Uh, paki-subscribe lang po ang uh, aking channel at pakisama na rin ho ang notification. Tara, magbilang po tayo ng sako. Uh, ito na guys, tapos na tayo magpagas. Lalarga na naman tayo. Hanggang sa makarating tayo sa bukid, ano. Ayan ah, magpapagas din yung traktora. Ah, ganyan ang mga nagpapagas dito guys sa probinsya, no. Mga traktora, mga pambukid talaga. Okay. Thank you guys. Ayan guys, oh, talagang anihan na dito sa Mindoro, ano. Ayan, dito na sila nagbibilad ng palay nila sa highway. No? Kasi talagang anihan, eh, umuulan man, kaya kailangang ibilad ang palay guys. Ah, ito na nga guys, nandito na tayo sa bukid, ano. So medyo nahuli tayo ng uh, dating dahil uh, ayan, naani na nila. Doon na lang sa dulo guys, sa dulo na lang. Na, kita nyo? Yun, yun sa dulo na lang. Dito na ani na. Ito diretso kasi ito hanggang, hanggang sa doon sa bundok na yon. Dire-diretso yan. Pati dito sa kabila, yan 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 yan. Kita nyo yan. Anin pa yan mamaya. Yan ang isusunod. Ito naman eh sa kapatid ko to. Sa bunso namin eh nagtuturo sa school, kaya akong inutusan, ano. Kaya lang uh, medyo na huli tayo, pero may inabutan pa naman tayo, no. Lapitan natin sila guys. Okay. So guys, ang tricycle punong-puno. Ah, punong-puno ah. Ang dami mong ano ah. Saan mo dadalhin yan? Bayan! Nako, talagang matibay ang sidecar mo. Punong-puno ka ng palay. Ingat kaibigan. Ah guys, hindi tayo makalapit ano. Gawa ng ang putik ng daan papunta doon. Kasi nga nag-uulan pa dito. Eh, zoom natin ha, para makita nyo. Ayan oh, yan, yan, yan. Ayun na lang natitira guys sa dulo. Hanggang dun sa may bundok yan. Ayan. Mga ilang sako pa siguro yan ng palay, no? Dire-diretso lang yan. Mabilis naman mag-ani ang ano, halimaw. Talagang napaka, kahit na putik eh, kahit na hindi kayang ano, hindi nababalaho. Kaya nga tinawag na halimaw, ano. Ayan guys. Dire-diretso pa rin ang pag-ani ano, ng halimaw. Hindi tayo makalapit gawa ng, tingnan nyo naman ang uh, napakaputik oh. Baka tayo mabalaho dyan.
Ah, guys, pilitin natin makalapit doon sa halimaw na yon, no? At uh, tayo nakabota naman, no? Ah, pangontra sa cobra. At uh, tayo si Coach Mangyan eh maitak na. Ano? Lapitan natin ang halimaw. Okay. Ah, guys, napakahirap ng daan, ano, papunta kay halimaw. Dito hindi ako makatawid dito dahil uh, malawak-lawak na kanal to. Balik tayo dito. Ayan, no. So buti na naka bili tayo ng ano, itak at uh, pantabas dito, oh. Napakadamo. Op. Yan lang itak guys. Baka may cobra dito. Oh guys, oh, may stock up ako dito. Malakas ng tubig dito, oh. Kala mo Pagsanjan Falls, oh. No? Oh, may isda kaya dyan. Nako. Tatalunin natin to guys. Ayan. Teka. Guys, uh, tatalunin ko to, no? Para makatawid tayo doon. Ayan. Pag nahulog tayo, edi nga nga. One, two, three. Yeah, putang ina, nahulog na tayo. Putang ina. <laughs> Ay, putang ina. Ah! Nahulog guys yung isang pako. Walang ya. Ito na guys. Nakarating din tayo dito sa ano, ah, hinahalimaw ni Halimaw. Halimaw na nga, nang hahalimaw pa. Ano? Ayan. Ah, lapit pa tayo konti. Diyan, nahulog ako dun ah. Tinalong ko yung kanal guys, eh naiwan yung isang pako. Buti lang nakabota ako. Kung hindi, pigtas na naman ang tsinelas. Hinto tayo dito guys ha. Ito na guys ha. So isang daanan na lang pala, isang balikan na lang. Isang balikan na lang siya mamaya, no? Ayan siya, ganyan kabilis ang halimaw guys. No? Ayan ang mga ibon ni tuwang-tuwa sa pag-aani ng halimaw na to. Napakalaking tulong ng halimaw guys, no? Ayan. Ah, tayo nagpapaani, ano? At uh, hinahalimaw na ang ating uh, palay. Ayan siya. Iikot yan, iikot yan guys. At uh, isang daanan na lang yan. Tapos na siguro. Okay guys, no? Ah, so nagpahinga muna si Halimaw, ano? Ayun. At uh, kumukuha ng buwelo.
At ayun naman yung naghakot na ng ano ng uh, ng palay ano, na uh, mga nakasako na yon. Ayun guys. At traktora naman yan, oh, di ba? Eh paano naman kasi hindi gagamitan ng uh, halimaw at traktora, eh tignan nyo naman eh, napakalalim ng putek. So yan ang problema dito, kaya ang laki ng tulong ng uh, ang traktor. Ayan, tignan nyo guys, uh, kanyang dinadampot yung mga palay ano. Ito na si halimaw, pabalik na uli. At muli siyang uh, nang hahalimaw. Ayan, isang balikan na lang siya, tapos na guys. Okay, ayun. Kita nyo naman oh. Oh. Yo, may nagtatay ano, may nagtatay ng uh, palay. So hindi siya makaahon ano. So atras ulit siya, malalim daw, malalim, nabalaw siya. So ayan, gagamitan niya ng uh, technique ano. At gumilit siya sa malalim na yon. Ayun, binanatan niya ng patagilid, Brad. Ayan. Hirap na hirap talaga siya oh. Ayun, pero nakaya rin. Sobrang uh, galing ng halimaw. Salamat sa nakaimbento niyan. Siguro nakaimbento niyan na uh, baka hindi kaya halimaw din. Ah, hindi naman siguro. Ah, mabuting halimaw ang nakaimbento yan, no. Ayan guys, oh. Ayan siya. Ayun, nahulog yung uh, palay, no. Ayan. So, nahulog siya. Kailangan ibilad yon. Basa. Nabasa. Ah, nahulog ka, nahulog. Nahulog. Ah. Ayan sila guys, no. Habang si halimaw nang halimaw, ito naman ay kinakarga na yung palay para mai madala doon sa doon sa itaas, no? Sa itaas doon. At baka abutan pa dito ng ulan, ano. So guys, ah, salamat. Salamat guys sa, sa inyong panonood sa aking pagbablog. At uh, sinubaybayan nyo ang pagbablog ni Coach Mangyan. Ano, ayan na. Paalis na sila, guys. Okay. Ayun, may tatlo pa doon. At babalikan na lang siguro nila dahil hindi na kasya. Ano. Naman tayo sa kanal, ano. So ayoko nang dumaan doon sa kanal, ayoko nang tumalon. Kaya ito na lang, sundan na lang natin itong palay, no. Dito na lang. Ayaw mo nang lumubog yung paa natin kasi nakabota naman tayo, no. Ayan, kasi malakas ang tubig, yo.
Oho. Yan guys. Oh, puta na, nalubog na yung paa ko. Baka maiwan yung bota. Yan. Yeah, puta. Oh. Kahirap eh. Ah, masasanay din tayo guys, ano? Oh, eh di hindi tayo nahulog sa lintik na kanal na yan, ano? Yung nga lang, lumublob yung paa natin sa putik. Ayos lang guys. Ayan guys, ta tapos na si Halimaw at uh, siya ay uh, paaw na, aaw na sa putikan, aaw na sa palayan, ano? Okay na. Ayan po ang halimaw. Sobrang lakas niya. Ayan. Ayan po. Okay. Salamat, Halimaw. Nang dahil sa'yo, natapos mo ang side na to. Pero ayun, sa kabilang uh, side naman siya, babanat uli. Sa atin pa rin yun guys. Okay. Ayan guys sila, no? Kaya nagpapahinga muna sila at nagpre-prepare. Hinahanda nilang mga sako. At uh, Yosi break daw muna sila. Dahil uh, ito na ang isusunod nila guys. Itong kabilang side, ano. Yan, sa kabila ng kalsada. Kasi kalsada ang pagitan guys eh. Doon okay na. Yung haba na yon hanggang doon sa bundok. So dito naman sa kabilang side. Kung ano yung nakikita nyong may palay, ayan ang titirahin nila. Yung hinog na, yan guys. Sa atin pa rin yan. Okay, yun na. So guys, salamat sa inyong suporta, sa panunood, sa lahat ng aking followers, sa na sumusubaybay, sa aking mga taga-subaybay. Huwag kayong magsawang subaybayan si Coach Mangyan. Kasama natin si Halimaw. Okay guys, thank you for watching. Uh, ayan guys, nakikita nyo kumakain sila ng uh, pandesal na. Pandesal na gawa sa malunggay. Dala-dala ko yan na uh, galing sa bayan, ano. So ito guys, oh, hindi ko na ipinakita sa inyo na inabutan ko sila. Ayan. Ah, uh, tulong na lang natin sa kanila yung merienda, no? Ayan. So medyo masaya sila at lahat nagkakainan. Ayan, guys. Grabe oh, tingnan nyo oh. Oh. Ayun, umataw na si Halimaw. Umataw na guys. Nang halimaw na uli. At may parating din oh. Ayan, punong-puno. Sino ba to? Tapos na silang ano, tapos na lang mag-ani ito sa kabila. Okay. Ah, tapos na kayo. Coach Mangyan.
<clears throat> Ah, ito guys, tayo nandito tayo sa tinambakan ng mga palay ano. Nakita niyo yung tinuro ko na yung uh, sakahan ni malapit sa bundok ako, papuntang bundok. Ito yon, ito yung inani nun. So wala siyang uh, one hectare ano. Uh, point nine lang yata yon. Yon, pero ilan inani nun? Oh, uh, nakaani siya ng one hundred kaban. Yung uh, hilerang yon na papuntang bundok ano. Ito yung ani niya. So yung tinitira ngayon, uh, alamin pa natin, hindi pa tapos yung sa kabilang kalsada naman. So ito lang guys, ano, wala pang one hectare eh umani siya ng one hundred kaban. So good na yung ganon. Panalo na guys, no. So ito tayo, nagpapahinga yung mga naghakot ng uh, palay. So mamaya babalikan nila yung uh, tinitira ng halimaw doon sa kabilang kalsada, ano. At uh, ayan na nga, umandar na sila. Papunta na yata sila doon. So guys, ayan na. Oh, ito yung kakambal ni Halimaw. Ayan. So sige, ingat kayo, ingat. Ha? Ingat kayo. Ayan, papunta na sila doon guys. So dito nagkita kami ni, ayan, mga kamag-anak ko. Hello. <laughs> Ayan. Si Nyanagan na? Ayan si Bert, ano? Si Bert uh, ang uh, maghusay na kasama namin sa bukid. Siyang nangasiwa sa bukid, ano? So maalaga siya. So okay. Kaway kaway, Berto. Ayan, congratulations. Maganda ang ani mo. Hello guys. Uh, binalik binalikan natin sila ano. Itong uh, kabilang side ang tinitira nila. So ito papakita ko sa inyo. So ayan na guys, uh, hinakot na nila yung uh, tapos ng uh, ma-harvest. At yun si Halimaw ay tuloy-tuloy pa rin uh, nag-harvest ano. Tuloy-tuloy pa rin ang kanyang panghalimaw. So papatay sa motor. Ayan guys, nakita nyo ano. Ayan na. Bumabanat pa rin sila. Ito yung uh, kasamahan nitong sa kabilang side na yan. Ayan. Tapos na hanggang doon sa may bundok yan, dire-diretso yan, no. Umani yan guys ng ano ng one hundred kabans. Yan, walang walang one hectare yan. point nine, point nine lang yata yan, pero umani siya ng ng uh, one hundred kabans, ano. So tingnan namin tig, tig, tingnan natin tong uh, kabilang side na to.
Ito, kung ilan ang maano ito. Pero ano lang to, ah, parang point, ah, point four lang to. Point four o point five. So tingnan natin kung ilan ang maano nito guys, no. So antabayan na natin, antabayan na natin. Uh, guys, ito ah, patuloy silang naghakot ng palay, ano. So nakakatakot nga eh, gawa ng uh, madilim ang panahon, baka biglang pumas, uh, bumagsak ang ulan. Kaya tinakpan nila ng trapal, guys. Tinakpan ng uh, trapal yung palay, ano. Kasi parating na ang ulan. Ayan ang buhay ng uh, magsasaka, guys. So ayan, tapos na yata sila doon. So ito na nga, pauwi na rin sila. Ano, tapos na? Wala pa. Oh, hindi pa rin daw tapos, ano? Ah, babalikan pa nila yung natira doon
No, mabigat
para malaman natin ang kabuuan ng uh, ani.
Kasi June, bagang mabigat tang kunana.
Ah, bukas na lang daw. Ah, salamat ha. Okay guys. So ayan ano. Maya-maya uwi na rin tayo ng San Jose, ano, sa bayan. At uh, siguro sa uh, fifteen, October fifteen po, uh, titirahin naman yung uh, akin doon. So antabayan na natin, ano. Uh, sana magandang panahon. Hindi katulad ngayon eh, mabuti nga uh, hindi bumagsak ang ulan eh, at uh, natapos din ang pag-ani ng uh, sa kapatid ko. Sa October fifteen, sana iniling ko kay Lord na sana maaraw. Iaraw niya lang ang buong araw para hindi ako mangamba. Okay guys, salamat sa suporta. Salamat sa pagtangkilik sa inyong uh, sa aking uh, mga video. Salamat sa pagsama sa akin sa lahat ng lakad ko. God bless po. Uh, guys, ito na nga. Uh, tapos na sila. Tignan natin kung ilan yung kinalabasan lahat. Ito na yung halimaw. Ayan. Kita natin na. Okay na, boss. Tapos na. Ayan. Eksakto no yung bagsak ng ulan. Umulan na rin. Ayan, salamat.
<clears throat> Ito. Ito na nga at uh, tapos na nga. Uh, titingnan natin kung ang kabuuan ng uh, ani ng uh, one point, uh, siguro sabihin natin one point four, no? one point four hectares. Tingnan natin kung aabot sa ilang kaban. Ayan. So guys, uh, eksakto, eksakto ang uh, ang tapos ng anihan dahil uh, bumagsak na rin ang ulan. Yan, umuulan na guys. So tanungin natin kung ilan lahat ang kinalabasan, ano. Ayan, pagod sila, pagod. Ay maghapon silang uh, nagtrabaho sa bukid kaya lahat pagod. Tignan niyo naman, uh, putik-putik lahat sila. Kahit umuulan, putikan, nandyan sila. Yan ang buhay ng magsasaka. Ito na nga at uh, pinakuha yung isang lona, no, para matakpan ng lona itong uh, palay. Kasi nga ayan na, babagsak na ang ulan guys. Ayan na, napakadilim. Ito na yung halimaw, ano. Uh, napagod din. Ah, ah, yun, nabulunan pa raw kanina, nabulunan. Dahil sa ganda siguro ng ani, kaya nabulunan. Ayan. Ito na, eh, pinasa na ng bata yung lona. Nako, napakalakas ng bata, eh, no. Ayan, tatakpan nila, no. Okay na. Salamat. Ayan na, alis ng halimaw guys. Salamat sa inyo. Ayan, nagkasalubong pa sila. Ayan, pagkaanihan nyo, eh, naglalabasan yung mga hand tractor dito, mga traktora, halimaw, ayan po sila, no. Uh, ayan, sila. Yan ang buhay eh, ng mga magsasaka. Buhay na buhay sila pagdating sa anihan. <clears throat> Tingnan natin. Ayan, ah, tinatakpan ng lona, ano. Ah, mamaya na natin tanungin yung kung ilan ang kinalabasan ng uh, mahigit uh, isang hektarya lang. Pero yung point nine kasi doon na uh, one hundred kabans ng inani. Yung sa kabila, aywan ko lang, yeah, tatanungin natin kabuuan. So guys, ang tricycle punong-puno. Oh, punong-puno ah, ang dami mong ano ah. Saan mo dadalhin yan? Abayan! Nako, talagang matibay ang sidecar mo. Punong-puno ka ng palay. Ingat kaibigan. Uh, ayan guys, nakikita nyo kumakain sila ng uh, pandesal na. Pandesal na gawa sa malunggay. Dala-dala ko yan na uh, galing sa bayan, ano. So ito guys, oh, hindi ko na ipinakita sa inyo na inabutan ko sila. Ayan. Ah, uh, tulong na lang natin sa kanila yung merienda, no. Ayan. So medyo masaya sila at lahat nagkakainan. Ayan, guys.
Grabe oh, tignan nyo oh. Oh. Ayun, umataw na si Halimaw. Umataw na guys. Nang halimaw na uli. At may parating din oh. Ayan, punong-puno. Sino ba to? Tapos na silang ano, tapos na lang mag-ani to sa kabila. Ah, okay. Ah, tapos na kayo. Coach Mangyan. <clears throat>